Hello, hello, hello guys! Andito naman ang iyong kakoreanong waray. Magluluto ng adobong balon-balonan guys. Ito yung balon-balonan guys. Sibuyas lang para masarap. Parang ano, balon-balonan stick. Kung may pork stick, kung may beef stick. Ito naman, balon-balonan stick. Balon-balonan stick. May iba naman guys. Ayan. Medyo frozen kaya yon. Inanda muna natin yung apoy para ganda sa matanggal. Diba guys? Yun. Dapat matyaga tayo pag ano, na frozen. Pero bago i ano, frozen ay rip, lininis muna namin yan para pag ano, luto na lang. Diba? Ano technique? Para hindi siya ano, masira. <clears throat> Pag di nyo linis tapos sa rinit, bilis masira. Alam nyo naman yan. I-remind ko lang. Yes. Medyo tigas pa. Guys, kung gusto ng video ni Koreano Waray, pakitapos hanggang sa dulo guys. Yun guys, naghiwalay na guys. Ayun na. Pag-iwalay na yung frozen kanina. At a few minutes, ang itsura niya. Takpan natin para bilis lumambot. Guys, tapos pakihintay na lang sa mga viewers para mapanood na nyo ng tapos. Guys, para pantay yung alat at saka lasa, ay lagyan natin konting asukal. Kahit anong klaseng asukal, pero maganda yung brown sugar kasi pang special to na asukal puti. Hugas muna tayo kamay. After a few seconds.
Guys, nahugasan ko na yung kamay ko. Guys, nahugasan na yung kamay ko. Tuloy natin yung pagluluto. Tikman na natin. Yun, ito na. Lagyan natin na ng suka. Inuli ko yung suka para lumambot agad. Tapos lagyan natin yung sibuyas. Itong balon-balonan stick. Okay, ay kabilisan ito na pagluto. Kasi inantok na ang inyong Koreanong Waray. Kasi sa trabaho pa. Galing sa duty kagabi. Mikos-mikos na natin para pantay yung lasa. Naamoy ko na yung aroma ng suka. Ano mag-adobo, hinuli ko yung suka. Para yung karne man o ano pa, mabilis lumambot. Guys, finish na, finish cooking na guys. Ready for eat na. Yummy na guys, yummy, yummy, yummy. For the goal na. Guys, nagustuhan niyo yung video ni Koreanong Waray, paki-like, comment, follow, and subscribe na rin guys. Thank you for watching everyone. Oh. Mas kumukulo na po. Guys, yung aroma niya. Saan yung ano? Yung pamunas. <clears throat>
Haluin natin. Ito natin dito sa iba. Guys. Yes, ko.